Hello guys, magandang araw. Ngayong araw na ito guys, meron tayong pupuntahan na sasakyan guys. Hindi tayo yung bibili guys, so, tayo yung maghahanap ng buyer doon sa mismong sasakyan guys. Pupuntahan natin ngayon guys, doon sa bahay ng may-ari guys, kasi kukunan natin ng picture guys para pakita natin doon sa buyer guys. Tinanong ko yung kaibigan ko guys, yung kasama ko sa trabaho, kung meron ba siyang kakilala na bibili ng sasakyan o di kaya yung babayan ng sasakyan. At uh, nag-text siya sa atin kanina guys na sabi niya ay yung side mirror ko guys, gumagalaw. <laughs> Nabibisa lang yung side mirror ko sa ano, umahataw tayo. Ah, uh, yun guys, uh, sabi nung kaibigan ko guys na picturean ko daw yung unit kasi gusto daw makita nung ano, nung kakilala niya na bibili nung unit. So, yung may-ari nung kasi guys ay wala kasi dito. Nasa ibang bansa kasi yung may-ari nung sasakyan. Kaya kinunta ko muna guys at uh, tinanong ko kung meron bang susi yung sasakyan. At uh, ang sabi niya naman guys ay nandoon daw sa may caretaker ng kanilang bahay. Sana maganda yung audio natin guys. Kasi kanina nag-testing ako ng ano, nagloko na naman yung microphone natin guys. Parang ano na naman, parang puro hangin na naman yung nasasagap niya guys. Kaya uh, ewan ko lang, sana maganda yung pagkakakuha nitong ating boses ngayon. So mahirap kasi guys kapag uh, baguhan lang tayo sa larangan ng motovlogging guys. <laughs> Hindi kasi natin kayang uh, hindi kasi natin afford yung mga mamahalin na mga ano, mga high-end na mga microphone at saka yung camera. So pansamantala guys, uh, gamit muna tayo ng mga mumurahin lang na uh, microphone at saka camera.
So dito tayo dadaan guys. Shortcut tayo guys kasi ka kasi kapag ka doon tayo iikot sa highway, eh, mapapalibot tayo guys. So uh, dito tayo dadaan. So magso-shortcut na lang tayo dito guys. Ito kasi yung daanan na medyo malapit-lapit ng konti papunta doon sa bahay ng may-ari ng sasakyan. Kaya tinanghali ako ng alis guys. Kasi si Raider kanina guys, kapag ka hinahataw ko guys, parang ano guys, yung tawag dito, namamatay siya guys. <laughs> Kaya pala, kaya pala siya namamatay kasi yung air cleaner niya pala guys ay puno na ng alikabok. Kaya tinanggal ko na lang muna guys. So naka-open card tayo ngayon guys. Stock lang si R R na ano, stock lang yung card natin pero naka-open. So lilinisan ko na lang muna guys yung air cleaner niya. At saka ibalik natin, i-try natin kung maayos na yung takbo niya ulit. Kapag ka hindi pa rin ganun, hindi pa rin bumalik sa dati yung takbo niya guys, uh, magpapalit na tayo ng filter guys. Nga pala guys, kung maalala nyo si Wizard natin guys, uh, meron akong gagawing project sa kanya guys. <laughs> Gagawin ko siyang Shylock, pero hindi pang madiinan na uh, ano guys, na setup guys. Yung parang pang service lang din, pero naka-lowered siya guys. Uh, papalitan lang natin ng gulong, tapos ibabalik natin yung stock na manibela. Uh, lolowered lang natin ng konti guys. Tapos kapag ka may budget tayo konti guys, uh, uh, unti-untiin natin na palitan yung mga parts ni Wizard guys. Kasi hindi naman natin siya masyadong nagagamit na guys. Buhat nung napunta natin, napunta sa atin si R R, si itong Raider, uh, hindi na masyadong nagagamit si Wizard. So napag-isipan ko guys na uh, ano, uh, gagawin ko na lang siyang ano guys, ilo-lowered ko na lang siya guys. Yun oh, ganda ng helmet niya guys oh. <laughs> Parang army guys oh. <laughs> Ganda ng helmet niya guys oh. Astig, di ba?
Yung umiikot talaga yung, yung bala ko na ano guys. Papalitan ko tong side mirror natin guys. Umiikot siya kapag ka hinahataw ko yung motor. <laughs> Hinigpitan ko na to guys eh. Pero ganun pa din, umiikot pa din yung <laughs> bira. Alright guys, so nandito na tayo sa site guys, sa area ng bahay ng may-ari. Ang problema guys ay hindi tayo makapasok. At uh, tinawagan natin yung uh, caretaker nitong bahay. So naka-duty siya ngayon guys. So sabi niya ay puntahan na lang daw natin siya doon sa pinag uh, sa trabahoan niya guys. So since hindi naman tayo makapasok guys kasi nga yung nakatira dito ay umalis din. So puntahan na lang natin guys. Si, si sabi niya guys ay meron din daw naman siyang picture ng sasakyan. So puntahan na lang natin siya doon guys. <laughs> Baka masagi pa natin guys, makabayad pa tayo. <laughs> Ayos, nagbalik na yung dating takbo ni R R guys. Dati kasi guys, kapag ka hinahataw natin si R R guys, parang ano guys, parang may humihila pabalik. <laughs> Yung ano lang pala niya guys, yung sa air cleaner niya lang pala guys, yung may problema. Ewan ko lang, baka na ano na siguro yung ano guys, baka hindi na siguro stable yung ano niya guys. Ah, uh, stable ba tawag doon? <laughs> Yung di ba may mga ano yon, yung sa paligid ng ano, ng air cleaner, di ba may mga butas-butas yun guys. Pagtanggal ko kanina guys, puro alikabok na kasi guys. Tapos nag-sticky na siya guys. So yun siguro yung dahilan kung bakit parang ah uh, yun siguro yung dahilan guys kung bakit ayaw niya, ayaw nang mag ano, hindi na, wala nang pwersa si R R guys. Yun siguro yung dahilan. So try ko siyang linisin mamaya guys. Kapag uh, hindi pa rin bumalik sa dati, hindi pa rin bumalik sa normal yung takbo ni R R guys, ay magpapalit na tayo ng air cleaner niya guys. So mura lang naman siguro yun guys. Hindi naman siguro, wala naman siguro sa limang daan yung presyo nun guys. Mas maganda kasi kapag uh, merong air cleaner yung motor natin, kasi para safety tayo sa ano, safety, safety yung carburetor natin guys, na hindi mapasukan ng dumi.
Sabi ni ano nung caretaker guys, uh, tapat daw ng police station. Di ko alam kung saan. Tatawagan ko lang guys. Tatabi na lang muna ako guys. At uh, tatawagan ko na lang guys.
Okay na, John?
Akin na, akin na. Kaya ato pa, dalaganon ko na to to para makaana sa ba.
John, ah. Kabalo ka magkuhan, John? Kay pinaandar ko yun, pa, parang battery na lumbat ba?
Ah.
Kabalo ka magkuhan nun?
Ang batere, ipa-charge lang nato.
Ah, sige.
Lo, week na ang batere.
Oo. Kay pinaandar ko, hindi na mo maandar.
Charge lang. Ah, pa-charge lang to.
Naman ko operate, naman ko kaugalingon na kuhan, nag-operate na diha.
Ah, gani oh.
Kuhan, John din ang pangalan.
Ah.
Sa ano niya, na maintenance.
Sige.
Ano lang nato, John? Martes pohon?
Ah, unsa to ni model gani year
twenty seventeen.
twenty seventeen? Bago lang din eh. Pero madalagan na siya, okay ra dalagan.
Dada, oh, nadala ka dati.
Okay ra.
No, naitag lang na sa niya.
Ah. two, three, four, five, six. Sige. one, two, three, four, five, six. Thank you ah. Okay. Basin lang magmahanin kay nantay ato gamay ba. <laughs> Lagi. Kaysa may standby man god, ma kuan man god. Da oh. Daot man god mga standby. Sige, ato sa ko. Balin sa pag-uli. So yun na guys, na uh, nakuha ko na yung So nakuha ko na yung picture ng sasakyan guys at uh, sinend ko na dun sa kaibigan ko na ano na meron din siyang kaibigan na bibili nung sasakyan. So siya, sa bali uh, sinend ko dun sa kaibigan ko yung picture, tapos ipapakita niya yun, ipapakita niya yun doon sa uh, kaibigan niya din na bibili ng bibili noong sasakyan.
Pero ano guys, uh, pupuntahan ko rin yung kaibigan ko guys para makapag-usap din kami guys tungkol doon sa sasakyan. So, tingnan niyo yung tulay dito guys, oh, napakataas, di ba? Kasi dati na, mababa lang tong tulay na to guys. And yung baha kasi guys, kapag ka lumakas yung ulan doon sa bundok, dito lahat papasok yung baha sa mga bahay. Kaya ang ginawa nila guys, pinataasan nila yung tulay. So ngayon kapag ka oras na bumaha yung ano, yung ilog, uh, hindi na papasok dito sa mga bahay-bahay. And uh, makakadaan na din yung mga sasakyan ng maayos. Ayos rin yung pagka-ideya nila guys. Kasi dati kapag ka bumaha kasi guys, wala, stranded lahat yung mga sasakyan. Hindi talaga makakatawid guys kasi nga eh, maapaw talaga yung tubig dun sa mismong tulay. So hindi makakadaan yung mga sasakyan. Kahit nga yung mga malalaking sasakyan guys, hindi nga makaka ano eh, hindi nga rin makakadaan eh.
So ayun guys, dito ko na lang siguro tatapusin yung vlog natin guys. So bago ko tapusin nga pala ito guys, uh, gusto ko munang pasalamatan yung ating mga subscribers at sa ating mga viewers. Uh, maraming salamat po sa panonood dito sa ating video. At kung uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating YouTube channel at nakita nyo ang video natin na ito guys, huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ito at uh, i-hit nyo na rin po yung notification bell para ma-update kayo kung meron tayong mga bagong video na i-upload. So yun guys, kung natapos nyo itong video na ito guys, uh, pahingi naman po ng isang like dyan guys. At uh, yun, dito ko na lang siguro tatapusin yung video na ito guys. Uh, maraming salamat po sa uh, panonood. This is VANZ MOTOVLOG. See you on my next vlog.